Hello people! Kahapon, nagkabsa para sa mga amo and gusto ko talagang i-try ang product ng Sarap Foods. Kaya naman instead of kabsa, ito yung lunch namin ni Bel kahapon. Ang Sarap Foods ay meron silang skinless beef longganisa at meron silang chicken smoke longganisa hamonado. Meron din silang chicken franks pero sa next naman natin yung lutuin. For me, highly recommended talaga siya. Dahil sa Pinoy na Pinoy ang lasa, kuhang-kuha talaga ang authentic taste ng Pinoy longganisa. At dahil sa vacuum fresh technology niya, for extra safe packaging, sealed tight, and to protect contamination, at para na rin masiguro na walang bakteryang makapasok. Ang cute lang dahil may flag pa natin at nakalagay "Atin To." At of course, halal ang kanilang mga produkto. Ako na talaga nagsasabi sa inyong 10 over 10 talaga para sa akin ang lasa nito. At napanatili ang freshness ng product dahil naka-vacuum nga ang packaging. Bukod dyan, ang bawat piraso ng longganisa ay siksik at malaki. Kaya naman kung kayo ay namimiss na ang lasa ng Pinoy longganisa, ito na yung bibilhin nyo dahil talaga naman kuhang-kuha talaga ang authentic taste ng Pinoy longganisa. First time ko talagang natikman to kahapon and na-surprise talaga ako sa lasa dahil dati meron akong nabiling longganisa na maliliit, tapos ang pangit ng lasa dahil ang layo-layo talaga, maanggo na hindi ko mapaliwanag, hindi ko ma-explain kung anong lasa nun dahil ang layo talaga ng longganisa na lasa. Pinag-isa ko ng luto yung chicken and beef dahil nagmamadali tayo dyan at siningit ko lang yan habang nagluluto tayo ng kabsa para sa mga amo, para yung amoy parang naghahalong kabsa ay naghahalong longganisa yung amoy ng kusina. Nilagyan ko lang yan ng konting-konting tubig, tapos oil, and then tinakpan ng saglit. Gusto ko talaga sa longganisa yung may sunog-sunog, yung may makita akong itim. At yung kanyang size nung naluto, hindi talaga siya umimpis, hindi din siya lumiit. Magprito sana kami ng tuyo, kaso lang sakto namang nandito si amo kahapon, kaya baka ma-award naman kami pagka ipagpilit ko pa yung tuyo. So nagsangag na lang ako ng kanin, maraming garlic yan, kaya garlic rice. And sunny egg. At syempre yung sausawan natin dyan, sinamakan. Nilagyan ko pa yan ng fresh na garlic, pero yung ating ano dyan, sinamakan ay maraming bawang na yan na nakababad. And naglagay lang tayo ng cucumber para meron naman tayong manguyang gulay.
Anyway,
Ang Sarap Foods pala ay gawang Good Livelihood locally. At nabibili itong produkto na to sa Saj Hypermarket, Batha. At mga people, on sale daw sila ngayon.
Kain tayo! Siyempre, unahin natin tong chicken. Ito ay hamonado chicken longganisa. And isasawsaw natin sa suka. Uy, masarap talaga siya. Walang halong biro. Yung garlic, as in, Sarap. Masarap papakin. Bawat kagat may sarap. Very siksik. As in, siksik na siksik. Tapos ano, yung lasa niya fresh na fresh. How is it?
Masarap yung Ito chicken.
Ano yan, chicken? Hala chicken.
Masarap.
Sarap. Pinoy na Pinoy, no?
Mm-hmm.
Yung longganisa talaga sa atin.
Parang ano lang din sa Pilipinas. Mas
Parang nasa Pinas. Tapos yung ano, yung beef. Beef yan?
Hindi, chicken.
Beef naman.
Masarap. Ay, almusal yata ito. Ito.
Beef.
Sarap.
Sarap? Perfect. Ngayon lang ako nakatikim ng longganisa dito sa Saudi. Meron namang mga homemade, mga ano dito. Natikman namin, pero iba ang lasa. Ito talaga as in lasang Philippines. Yung garlic, kung manamis-namis. Dito naman tayo sa beef. Beef longganisa. Masarap siya sa suka na may garlic din. Masarap din. Ramdam mo yung freshness ng ano, ng product nila as in.
Hindi siya ano, hindi siya lasang yung
Hindi puro taba lang, di ba?
Yung katulad ng binibili natin, ay nabibili.
Oo. Meron kami natikman dito na parang puro siya fats na parang iba siya, iba may ano siya, may taste na hindi siya nakakagiliw. Ito talaga, as in, guys, bili na kayo mga kabayan, as in, bili na kayo nito. I-rate ko ang dalawa ng 10 over 10.
Yung binili natin, hindi natin naubos yun eh. Hindi masarap.
Meron pa din silang ano, meron pa din silang chicken franks. Hindi namin naluto dahil sa susunod na naman yun. Yung pagkagawa nila super siksik. Tapos pag maluto siya, ganun pa din. Dahil hindi yan siya puro ano, puro fats.
Hindi lumiit.
Hindi siya lumiit. Hindi kagaya ng iba, di ba? Sobrang liit na lang pagkaluto. Kasi puro siya fats. Yummy.
Hindi siya ganun katamis.
Sakto talaga ang lasa niya. Ginawa namin lunch to kasi dapat ano to sa breakfast. Pahirapan dito magluto ng breakfast kasi may mga amo, maamoy ito.
Bakit ito?
Ang perfect na lasa niya. Super sarap. Natuwa ako sa chicken. Sobrang ano niya, sobrang laki niya, oh.
Meron pa din.
Kanin? No. White rice ka na lang.
Okay, mula ngayon, dito na tayo sa Sarap Foods na brand ng longganisa. Chicken and beef.